Totoong hiwalay na si Kim Chiu at si Xian Lim.
Kinumpirma ng talent manager na si Ogie Diaz na talagang hiwalay na ang matagal ng magkasintahan na sina Kim Chiu at Xian Lim. Sa latest vlog ng Showbiz Update, sinabi ni Ogie na isang kaibigan niya ang nagsabi ng ilang detalye tungkol sa hiwalayan na kaibigan rin ng dating magkasintahan. Ayon pa kay Ogie Diaz ay nauna lamang maghiwalay ang KathNiel bago tuluyang nabuwag ang relasyon nina Kim at Xian. Sa kanilang kalkulasyon ay mga 2 buwan na umanong hiwalay ang dalawa. Ayon pa raw sa kanyang kaibigan ay wala namang na-involve na third party. Isa raw sa maaring rason ay ang kawalan ni Xian ng plano sa future nilang dalawa, na hindi prioridad ni Xian Lim ang relasyon nila ni Kim Chiu. Naghihintay lamang raw si Kim Chiu ng proposal na karelasyon ni Xian sa loob ng 12 taon. Noong naghiwalay raw sina Kim at Xian, saka pa lamang nababalitaan ang nalilink sa aktor gaya na lamang ng Viva writer na si Irish Lee na nauna na ring nabanggit nila Ogie sa programa. Bukod kay Irish Lee ay mayroon pa silang naririnig na ibang nababalitang nalilink sa aktor, ngunit hindi na ito pinangalanan nina Ogie. Nakadagdag pa raw sa isyung hiwalayan ang mga pang-asar kay Kim sa noontime show na It's Showtime, kung saan nagkakaroon ng ideya ang mga netizens na mayroong pinagdadaanan ang aktres. Malaki raw ang tulong ng programang It's Showtime para kay Kim dahil isa ito sa nagiging dahilan upang siya ay maging masaya at nakakangiti ito sa kabila ng hiwalayan. Dagdag pa ng source ni Ogie Diaz, ay huwag na raw magtaka ang mga tao na ngayong darating na Pasko ay hindi na masisilayan si Xian Lim sa mga vlogs ni Kim. Matatandaan na sa tuwing December ay nagbabakasyon ang dalawa at ibinabahagi nila ang ilang kaganapan sa kanilang travel sa pamamagitan ng pagla-vlog. Malapit na rin daw magsalita si Kim Chiu sa isyong hiwalayan nila ni Xian. Samantala, naibahagi ng ABS-CBN Showbiz reporter na si MG Felipe na burado na sa YouTube channel ni Xian Lim ang kanyang mga vlogs, kabilang na dito ang mga videos na kasama si Kim Chiu. Trending din ang hashtag na Mahal Ka Namin Kim Chiu matapos ipablabas ang episode ng It's Showtime kung saan nagbahagi si Vice ng mensahe para kay Kim na nagbibigay ng comfort para sa aktres. Saad ni Vice, "Maganda ka, mabuti kang tao. Maganda ang mukha mo, maganda ang puso mo, you deserve the best, you deserve love."
Maganda ka, mabuti kang tao, maganda ang mukha mo, maganda ang puso mo. You deserve the best, you deserve love.
Yay! Yes.